Katuuhan dili apan tuo na lang aron tam madali. Minsan nag-uusap ang mga body parts kung sino talaga ang magiging leader. Tingnan natin ito. Ang sabi ng utak, ako dapat ang magiging leader kasi ako ang nagplano sa lahat. Ang sabi naman ng puso, ako dapat ang magiging leader kasi pag hindi ako titibok, hindi kayo mabubuhay. Ang sabi naman ng baga, aba, ako dapat ang magiging leader kasi ako ang nagpapump para makapasok ang oxygen para tayo mabuhay. Ang sabi naman ng puwet, aba, ako ang dapat magiging leader kasi pag hindi na ako mag-function, wala kayong magagawa. Kahit nasa ibaba ako, malaki talaga ang aking role para mabuhay tayong lahat. <laughs> Nagtawanan si utak, puso at baga. Ang sabi nila, hindi ka pwede puwet kasi ang baba mo, ang baho-baho mo. <laughs> Dahil pinagtawanan si Puwet ng kanyang mga kasamahan, siya ay nagtampo. Hindi na siya nag-function. So hindi na niya inilabas ang mga kinakain. So dumaan ang mga araw at linggo at muntik nang mamatay si utak, puso at baga at iba pang mga bahagi ng katawan. At sila ay nagsurrender. At ang sabi niya, sabi nila, oh sige na, sige na Puwet, ikaw na ang magiging leader. At bumukas bigla si Puwet at lumabas ang maraming <laughs> at sila ay nabuhay. Mga kaibigan, ito ang ating aral na makukuha. Gaano ka man kababa, gaano ka man kataas, gaano ka man kabaho, ano mang estado, estado sa iyong buhay, tayo ay mahalaga. Sundin natin ang puwit. <laughs>